What's up guys? Nandito ako ngayon guys, malapit sa near Otay. Ayan po na, gusto ko lang pala i-flex yung dates dito sa Saudi Arabia. Tigbunga na naman. Ayan po no. Ayan po no, nagtigbunga na naman ng ano, oh, kaso nga lang maraming ibon kaya hindi hindi makikita yung bunga. Ayun pala, okay, kita naman. Ay, hindi, pangit ng pagkaano. Hindi makita masyado, maliit pa kasi yung mga bunga niya, hindi pa gaano kalaki. Ah, doon sa kabila, ang dami palang bunga doon. Mm. Dito na area, ang dami niyang bunga. Puntahan natin. Dito pala yung dito no, sa malapit sa near Utim, Umm Al Hammam. Ang kanilang grapes dito ay nasa ano, ay grapes, dates. Nasa gilid lang ng ano, ng kalsada. Ito doon kalsada. Dito din sa kabila kalsada. Ayan po, maraming bunga. Makita ba? Pag ganun, ayun, kitang kita. Maliliit pa yung mga bunga niya. Ang daming bunga niya, oh. Ay, lumulupad yung mga pating. Walang yaka yun. <laughs> Tinakot doon sa kabila. Natakot ang ano. Ayun. Ang dami dito mga ano, dates na area. Ay. Tinakot nilang pating. Wala ano. Ayun. Ang dami doon, oh. Naka, nakahilera sila. Ayun, ang astig. Astig, nakahilera sila doon. <laughs> Ayun, lumulupad mga pating. <clears throat> Kasi may pumuputok doon sa itaas. Iwa, may pumuputok doon na area, oh, kaya natakot yung mga pating. Kaya lumala, ayun na naman. Ano kaya yun? Kaya yun tuloy yung mga imbis na dates, dates yung i-flex ko, pating yung naano ko. Okay na yun ah.